So, time check, 3:14 a.m., no? Tama na yung lakas ng ulan. Bahay ko, gising pa, oh. Alas 3 na ng madaling araw yan. Ayan yung signage, oh. Sumayaw. Di ba? Motor pa. Ito, nag-aayos. Yung isang signage itong hardware, bumagsak na, ayun, oh. Tinamaan yung tricycle. Ayan.
Sira nga yung sa mesa namin din.
Ano?
Yung aming
Yung ba yung natunog?
Oo.
Hanggang ngayon? Ito yung likod. O ma, bago pa, ito ang pinaka-worst. Yung bahay talagang pinasok buong bahay. Ayan, oh. Napakalala. Ito yung kusina. Ayan yung tubig sa kalsada, oh. Rumaragasa. Wala, wala akong magawa. Buti, naipatong namin yung ref. Tapos yung bahay, oh, lubog na lubog. Ngayon lang nangyari to dito. Teka, ha? Ngayon lang nangyari sa atin na yung buong bahay, eh, lubog na lubog na ganyan. Me, ayan, oh. Nag-aayos pa naman ako. Yung kwarto, pinasok na lahat. Hindi ko na na-save lahat. Eto, malupit, oh, tira mo. Yan ang itsura. Pasok din yun. Eto, ako mag-isa nag-angat, dahan-dahan. Siguro hindi na tataas yan. So, eto, buong bahay yan. Pati yung kwarto. Oh. Ay, nako. Nakakapanlambot. Oh, tingnan niyo yung kusina, oh. Talagang tubig. Walang ligtas. Ito yung likod, oh. Ito yung banyo. Walang ligtas sa tubig. Ayan, oh. Isipin nyo. Wala. Ang lakas ng hangin, ang lakas ng ulan. Malamang, barado na yung mga, ito yung likod. Ayan, ayan ang itsura ng likod natin, no? Hindi ako magpapaka ng hayop. Ito naman yung, ayan, basta yan, no? Isipin nyo, ang ganyan kalalim, oh. Tapos, ito yung likod natin. Oh, ito na. Yan ang itsura ng likod. Ayan, oh. Baha, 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 baha. Oh, ma, bago pa maubos ang aking battery, ganito kabaha sa atin, no? So, ayan na. Pinasok na talaga tayo. Napakalalim. Inabot pati yung ilalim ng sopa. Yung TV nalubog sa tubig.
Ito yung kwarto. Talagang engulf ng tubig na talaga. Ayan, no? Ang lalim. Ito. Ayan, ma, oh. Alam mo naman yan eh, di ba? So hanggang dyan yung tubig. So hindi kayang awatin. Talaga napakalakas ng current. So pati yung banyo. Ayan, no? Patutuyuin ko na lang yan. And then ito sa labas. Ang lakas. Ayan. Ito yung terrace. Ito yung tubig sa labas. Ayan, no? Ayan yung agos ng tubig sa kalsada. Ayan, no? Kita nyo? Napakataas niyan. Tumaas pa. Tumaas niyan. So, anong oras na? Ang oras na ay, ayan, ma, oh, 2:41 madaling araw. So, ito ang iniwan sa akin ng baha. So, ito, naayos ko na to. May mga putik pa, pero bukas tatapusin ko yan. Ito, tinanggal ko na ibang burak, kaya ganyan na, oh. Pero kanina, punong-puno yan. Ayan. Then, yung loob. Ito naman ang itsura ng loob. Ito, terrace to. Ayan, no? Biglang-bigla yung tubig. So, ito naman ang loob. Buong ano yan, buong bahay yan. Then, ito yung TV natumba sa tubig. Ayan ang kwarto. Ayan. Medyo may mabigat-bigat na linisan yan. Kaya ko naman yan. Ano na lang ako yung mga gamit na nabasa. Ayan, nakaangat yung ref. Ayan, no? Ayan. Ayan, bagsakan. Ayan. Oh, banyo. Ayan yung bathtub, oh. Pati yung bowl. May ano. Ayan, oh. May putik ang bathtub. Hi. Ayan. So, pag binubuksan yung pinto, napasok ang debris. Ayan, no? Imagine. Napakahirap tumira sa Pilipinas. Ganyan. Ngayon, gagawa ko ng pagkain. Ayan, no? Putik, putik, putik kahit saan.
Papaayos ko din yan. And then dito sa labas, ayan naman. Putik din yan. Bukas i-video ko yan. Dilim lang eh. So kaya ko naman yan. Kaya kong <laughs> linisin ulit yan. Gaya last time, pero mas matindi putik ngayon. Talagang lupa talaga. Tiyagaan lang. Ang masama pa nito, eh walang kuryente. Kaya lang medyo hassle. Okay? Oh, ayan ma. Yan ang tinatrabaho ko. Tapos nilabhan ko yung mga basahan, yung mga damit na nabasa. So, ayan, floor. Ito na lang, konti na lang, oh. Ito. Ayan, okay na yan. Andito lahat. Dito ako naglalaba. Ayan ang ginawa kong labahan, no. So, nakababad din. Sasampay ko na. Tuyo na yung sinampay ko kahapon. Ayan. Inilabas ko yung dalawang silya natin na maliit. Yung pula kasi basa din ng tubig. Galing dito sila Makoy, nag-lunch kami. At naki-charge din at wala pa silang kuryente hanggang ngayon. Yun lang, ayan, no. At least nabawas. Ito, lalabhan ko pa din yan, baka bukas na. Hi. Tapos yung ref, inilagay ko na dito. Nang ako hindi nahihirapan malayo. Ganun din, madali lang itaas dyan, maluwag. Ito yung kwarto, dito kami kumain, no. Ito. Yan, pupunasan ko pa ulit yan, mga yan. Kung papatayin ko lang yung aircon. Nakalimutan ko na. Ay! Ito pa yung lilinisin ko some other time. Ang kapal niyan, ma. Ito, nalinis ko na. Ayan, no? Yung ilalim, yung kanal. Ayan, no? Yung drainage na yan, ma. Yan. Hanggang doon. Diyos mio, punong-puno ng putik yan, ma. Pagoda sa Japan. Ayan, no. Putik na putik ang bahay.